Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naruroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, isang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, muli balikan natin ang kasaysayan ng kapanganakan ng ating Panginoon. Ang kasaysayan nagbubukas ng unang pagdating ni Jesus bilang ating tagapagligtas, bilang Mesiyas na noon hinihintay na siyang magligtas, ay pinangako ng Ama na siyang magligtas sa sangkatauhan mula sa pagkakasala. Alam naman natin na tayong lahat ang mga tao, mga makasalanan. Ipinaglihi, ipinanganak, at lumaki tayo sa pagkakasala, maliban sa dalawang nilalang, si Maria at si Jesus. Si Jesus bilang Diyos hindi magkakasala. Si Jesus ang tunay na Diyos na tunay na tao, walang pagkakasala. Hindi nagkakasala ang Diyos. Si Maria nagiging katangi-tangi, nagiging mapalad, pinagpala sa lahat ng mga babae sapagkat siya ang napili ng Diyos na magiging ina ng ating tagapagligtas. The mother of our Redeemer, the mother of our Savior, at ang ating ina, our mother, si Mama Mary. Kaya sa kapanganakan ng ating Panginoon, huwag natin isipin ang mga material na bagay, ang mga temporal na mga bagay, ang mga masarap na pagkain, ang mga mahahaling regalo, ang mga mamahaling damit, karangyaan, karangyaan sa Kapaskuhan. Ito ang hinahanap natin sa tuwing nga Gugunitain natin. At alam naman natin na dito sa ating bansa sa Pilipinas, tayo ang may pinakamahabang Christmas celebration. Eh, sabi nga nila sa biro, tayo kasing mga Pilipino o kaya ang mga Pilipino ay ang pinaka-highest beer drinker. Kaya ang Kapaskuhan natin ay nakaloob sa bote ng beer. October, November, December. Magsimula o September. Magsimula sa September, October, November hanggang December. 4 na taon ang ating pagdiriwang sa Kapaskuhan, sa paggunita ng kamatayan, ng kapanganakan ng ating Panginoon. Ngunit ang Kapaskuhan hindi karangyaan, hindi isang magarbong pagdiriwang, kung hindi dapat magiging isang solemne, magiging isang kabanalan para sa atin, sapagkat ang inilarawan ng kapanganakan ng ating Panginoon ang kadakilaan ng pagiging dukha. Poor. Saan poor? Poor in spirit. Katulad ni Jesus na mahirap. Kung sasabihin poor in spirit, ang ibig sabihin, lubos ang kabutihan. Lubusan ang kabutihan, makadiyos at hindi makatao. Sapagkat dalawa ang naging katawan ni Jesus sa kanyang kapanganakan, ang kanyang pagiging Diyos at ang kanyang pagiging tao. Sa kanyang pagiging tao, hindi nawawala ang kanyang pagiging Diyos. Ngunit, alam na alam natin, kung balik-balikan natin ang kasaysayan, makikita natin na ipakita ni Jesus, inilarawan sa kapanganakan ni Jesus ang karukhaan. Ipinanganak siya na napakahirap. Bago siya ipinanganak, dumaan sa kahirapan ng kanyang magulang nang inutos ni Emperador Augustus ang isang census. Ang census ng kanyang mga nasasakupan. At dahil sa kahirapan, walang tumanggap na hotel. Walang tumanggap na magpatuloy kay Jose at kay Maria na nung panahon na yan nakasakay lamang sa isang asno. Hila-hila ni Jesus ang asno saan nakasakay ang malapit ng magsilang ng isang sanggol na si Maria. Hindi namimili ang Diyos na ipanganganak sa isang pagamutan, sa isang marangyang pagamutan, saan Ipinalabas siya sa sinapupunan ni Maria ng isang magaling na manggagamot o magaling na doktor. Ipinanganak siyang dukha. At ang unang tumanggap ng balita ng kanyang kapanganakan ay ang mga mahirap din. Ang mga mahirap na pastol sa Jerusalem. Makita natin, the first news of His birth, ang unang balita sa kapanganakan ni Jesus, ang pag-awit ng Noel, luwalhati sa kataas-taasan at kapayapaan sa sanlibutan sa mga pastol. Kahirapan ang pinakita ng kapanganakan ng Panginoon. Malamig sa kapanahonan na yan at siya ay pinanganak sa gitna ng napakalamig na panahon na walang anumang balot sa katawan maliban sa kanyang saplot nang siya ay lumabas mula sa sinapupunan ni Mama Mary. Kaya mga kagabay, sa panahon ng Kapaskuhan, huwag tayong mag-isip ng anumang karangyaan. Tingnan natin ang larawan ng kapanganakan ng ating Panginoon. Larawan ng pagiging dukha. Larawan ng pagiging mahirap. Ang napili ng Diyos na kanyang ina ay isang simpleng birhen, isang inosenteng birhen, si Mama Mary. Ang napili bilang kanyang ama, ang kanyang foster father, ang kanyang tatayong ama habang siya nandito sa sanlibutan ay isang panday. At nanong panahon na yun, pagka ikaw ay isang panday, ikaw ay itinuturing na isang yagit sa lipunan, isang mababang tao, isang mababang individual. No si sa mundo, walang-wala. Katulad ng mga squatters at mga walang-wala sa ngayon sa mundong ito. Hindi siya nagiging katulad ng ating mga nagiging presidente, ng ating mga nagiging malaki sa bansa na ubod ng yaman, ubod ng kapangyarihan. Si Jesus ipinanganak na walang kapangyarihan, walang kayamanan. Inilarawan sa kapanganakan ni Jesus ang kadakilaan ng pagiging dukha, ng pagiging mahirap. Kaya nga ang unang pangaral ni Jesus, "Blessed are the poor, for theirs is the kingdom of heaven."
It is easier for a camel through an eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of heaven. Mas higit na madali sa isang kamelyo ang makadaan sa butas ng karayom kaysa isang mayaman na makapasok sa kaharian ng langit. Hindi naman natin sinasabing lahat ng mayaman hindi makapasok sa langit. Lahat ng mga dukha makapasok sa langit. Hindi yan ang ibig sabihin ng ating gabay. Ang ating tinutukoy ang kahirapan ng isang mayaman. Sapagkat itinuturing na ang sobrang kayamanan ay isang kasalanan.